Magandang umaga, nandito ako ngayon sa araw ng palengke. Ito yung, ta- ano ba? Ikaw, Day Ninang, kumusta? Si, si Wing, asan si Wing? Nandun na si Wing sa ano eh. Oh, kumusta? Oh, gwapo pa rin kahit kailan. Oh. Ayan. Ay. So ito na yung...
Si Hal, morning.
Oy, morning.
Yung gulay si Hal.
Ayan, maraming gulay. Magkano yung ano?
twenty-five ang kilo.
Yung pipino, magkano?
twenty-five ang kilo, one kilo.
At twenty-five lang. Ayan.
Batong isang thirty, one kilo.
Ayan, marami. Tsaka may tuyo, may tuyo din dito. Ayan, no. Ok, unsa may tawag nila ini? Patula, may patula dito. Asik pa pala. Ayan. Hi, vlog. <laughs> Ayan. Welcome to my vlog. <laughs> Dito, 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 dito. Ayan.